Happy Friday, beautiful people! Pagkagising nga ni Mama ay nagpalit tayo kagad ng ating work attire at nakapag-skincare routine tayo nang hindi nagmamadali dahil Friday nga ngayon ay hindi natin kailangan magluto ng almusal dahil kakain lang sila ng cereal or waffle. Si Daddy naman ay kumain lang ng mga natira nating ulam kahapon at pinagbrew niya nga tayo ng ating black coffee, kaya naman thank you so much, Daddy. Ayan na nga ang aking pamilya, nag-aalmusal na sila at ako nga ay nag-update na rin ng kalendaryo at naupo muna tayo sa couch habang umiinom ng ating black coffee. Medyo slow nga ang ating morning ngayon dahil hindi natin kailangan mag-prepare ng baon ni Daddy dahil siya nga ay uuwi ng alauna, kaya naman sa bahay na siya kakain. At medyo maganda na nga ang pakiramdam ng ating panganay, kaya naman thank you Lord at okay na siya. Si Bunso nga ay nag-unload na ng mga dishes dahil ngayon ay Friday. Meron silang kanya-kanyang araw ng paggawa ng chores. Monday, Wednesday, Friday si Bunso at Tuesday, Thursday, Saturday naman ang ating panganay. Pagkatapos nga niya ay nag-prepare na sila papunta sa school at si Daddy nga ang naghatid sa mga bagets. Ito na nga si Daddy, niloload na ang mga ginamit natin sa kusina. At alam niyo ba, habang nag-voice over si Mama ay nakatanggap tayo ng text sa ating bunso. Nakalimutan niya ang kanyang Chromebook sa bahay, kaya naman si Mama ay to the rescue. Mabuti na lang ay hindi pa tayo nakakapasok sa work, kaya naman hinatid ko muna yan sa kanilang school. Dahil lahat nga ng kanilang school activities ay ginagamit nila yan, kaya naman hindi pwedeng wala siyang Chromebook for today. Abay maliban nga sa pagiging cook, driver, at kung ano-ano pa, ayan nga ang ating ginagawa. Lagi tayong to the rescue sa ating mga anak. Kaway-kaway sa mga mami dyan na nakaka-relate. Pag merong nakakalimutan ng ating mga anak, ay talaga namang tayo ang unang tinatawagan or tinitext. Pagka-uwi nga natin sa bahay galing sa school ay nag-prepare na tayo ng ating computer bag at ready na tayong pumasok at kumita ng pasyente for today. Dahil kahapon na ay hindi tayo pumasok dahil may sakit ang ating panganay. At syempre pa, hindi papayag si Mama na madumi ang bahay, kaya naman bago tayo umalis ay nilinis muna natin ang dining room, family room at living room. At dahil winter season na nga ngayon dito at marami na tayong flu cases, abay mag-disinfect muna tayo para naman maiwasan natin ang pagkakasakit. Mabuti na nga lang at madalig na si ate. Syempre nag-prepare din tayo ng ating coffee for work at nagbaon din tayo ng tubig para naman hindi na natin kailangan bumili at talaga namang mas makatipid pa tayo. Eto nga ang lagi kong ginagawa pero minsan nakakalimutan natin magbaon at eto na ang ating binake na chocolate at iba't ibang klaseng crinkles na dadalahin natin sa Sunday para sa tournament ng ating dalaga.
Ayan na nga, namekos-mekos na natin ang ating coffee at ready na tayong pumasok. Talaga namang windy at malamig at medyo nga merong forecast ng ulan kaya naman siguraduhin natin na tayo ay protektado. Siyempre naman si Mama masakit ang likod at naupo muna habang naglalagay tayo ng ating sapatos. At ready na tayong kumita ng pasyente. Ngayon nga ay mag-drive tayo ng napakalayo. Abay, chinek ko ang aking pasyente. Nakatira ata ito sa bundok o sa gubat, kaya naman panoorin niyo muna at samahan ninyo ko sa aking travel to work. Pagkatapos nga natin kitain ang ating last patient ay kumain muna tayo ng dalawang pirasong crackers dahil mag-aalas 12 na din at medyo nakaramdam na tayo ng gutom. Siyempre naman si Mama ay magdadrive ulit pabalik sa kabihasnan at napakalayo talaga ng bahay na patient kaya naman uminom din tayo ng coffee para naman tayo ay maging alerto sa ating pagdadrive. Nakakatakot nga at napakalayo ng bahay ni patient number 3, pero wala naman tayong choice dahil work is work. Bago tayo umuwi sa bahay ay bumili muna tayo ng utos ni Bunso at nag-request nga siya ng white mac and cheese kaya naman pumunta muna si Mama sa store. Pagkatapos nga niyan ay niyaya akong mag-date ni Daddy at kumain kami ng mabilisan for lunch at nagpagasolina din tayo for today. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Thank you for watching. God bless everyone.